Siyam. Gandang hapon mga kalangaray. Dito tayo sa aking kalabasahan. Titingnan natin. Grabe ang ulan dito. Ilang araw na. Puro ulan. Titingnan ko ang aking kalabasa kung malaki na. Yun. Oh. Yan, may isa na oh. Isa. Ito pa. Kita na ang ano. Ito pa. Tinakloban ko. Yan. Dalawa. Ano pa oh. Ano pa oh. Tatlo. Apat. Lima. Anim. No. Pito. Oh. Pito. Walo. Siyam. Ano? Siyam. 10. Aba, may 10 na tayo. Mga kalangaray. Oh. May 10 na. Di po. No, malaki na. 10 piraso na. 10 piraso ng ating.